Ibinalita ng StarStruck alumnus, ex-P B B housemate at proud trans man na si Jesi Corcuera sa social media na ini-expect niya ang kanyang unang anak. Nitong Sabado, October five, twenty twenty-four, nagpunta si Jesi sa social media upang ibahagi ang masayang balita, at magiliw na tinawag ang sanggol na Ninja. Ibinahagi ni Jesi ang mga larawan mula sa kanyang maternity shoot, kasama ang isang caption na nagdetalye sa kanyang journey sa pagbubuntis. Sa kanyang nakakaantig na post, inamin ni Jesi na ang paggawa ng caption ay isang hamon. Lalo na dahil hindi lahat ay mauunawaan ang kanyang sitwasyon. Sa huli, ibinahagi niya na ang pagiging isang magulang ay isang panghabambuhay na pangarap. Inihayag din niya na ang kanyang journey sa pagiging magulang na involved ang in vitro fertilization, isang proseso na sinimulan niya noong twenty eighteen. Sa lahat ng gagawan ko ng caption, ito na yata yung pinakanahirapan ako. Alam ko mahihirapan din kayong intindihin kung paano ito nangyari. twenty eighteen nung simulan kong planuhing magkaroon ng anak. Pero that time, maraming struggles, lalo na financially and hindi rin naman biro ang gasto sa unang plano kong mag-I V F. Binanggit ni Jesi na ang kanyang partner na si Cams at ang kanyang mga anak ang nagpaunawa sa kanya kung gaano niya kagustang maging magulang mismo. Ang realisasyong ito ay dumating nang tanggapin niya ang papel ng isang father figure sa mga anak ni Cams, pagkatapos nilang magkasundo pagkatapos ng hiwalayan sa loob ng anim na taong relasyon nila. Hanggang sa bumalik sa buhay ko si Cams pati ang mga bata. Naisip kong parang sign na yata ito ni Lord sakin. Baka ito yung warm-up niya para sakin kung paano ako magiging magulang soon. Sa pagtayo ko bilang tatay ng mga anak ni Cams, maraming naging realizations. Isa na dun yung baka may chance pa pala akong magkaroon ng sarili kong anak. Fast forward ngayong taon, di ko in-expect na mabubuo siya through my last option na ako ang magdadala pero sobrang thankful ako na pinagkaloob ito ng Diyos sa akin. Sa pagtatapos ng kanyang post, hiniling ni Jesi sa lahat na huwag siyang husgahan, dahil mahirap ang kanyang journey sa pagiging magulang. Nangako rin siya na mananatiling matatag ang bond nila ni Cams at mga anak nito kahit dumating na si Baby Ninja, dahil mahalaga sila sa kanya. Hindi naging madali ang prosesong ito para sa akin kaya sana hindi nyo rin ganun kadaling husgahan kung anong nakikita nyo ngayon. Simple lang naman ang gusto ko, yung magkaroon ng matatawag kong sariling akin. Alam kong may mga anak akong anak ko kay Cams at walang mababago dun sa pagdating ni Ninja, nickname ng baby ko hahaha. Sa lahat ng desisyon ko sa buhay, malaki ang naging parte ng mga bata at ni Cams sa kung ano ako ngayon. Tinapos ni Jesi ang post na gusto lang niyang ibahagi ang kanyang kwento para matuto rin ang iba sa kanyang karanasan. Samahan niyo kami sa bagong journey ng buhay kong ito. At sana kapulutan ng aral at inspirasyon ng marami. Matapos i-post ang kanyang announcement, dinagsa si Jesi ng mga congratulatory messages tungkol sa kanyang baby news.
Ang buhay ni Jesi Corcuera ay dumaan sa maraming pagbabago, at hindi sa paraang iniisip ng karamihan. Una siyang pumasok sa limelight sa pamamagitan ng two thousand six local talent search program na Starstruck kung saan sumali siya bilang isang babae at ipinari sa batchmate na si Paulo Avelino bilang kanyang on-screen partner sa buong season. Matapos ang transitioning bilang transman noong twenty thirteen, muling ipinakilala siya bilang Transman of the House ng Cavite, nang sumali siya sa A B S C B N reality competition na Pinoy Big Brother Lucky Season seven noong twenty sixteen. Sa kasalukuyan ay nasa isang mapagmahal at pangmatagalang relasyon sa kanyang partner na si Camille.